So, ayan. Dito na naman tayo guys. Mag-install tayo ng isang window machine sa Purok Tres. So, let's go, boy. Ito, ito na usa. Okay. Go, go, go. Let's go. Move, move. So, punta kami ngayon guys na ano, Purok Tres. Dito banda sa dulo. So, ayan. Mag-install tayo ng isang window machine. Okay. Dito tayo daan. So, meron na tayong pinagawang lalagyan doon sa ano. Yung anuhan natin ngayon, lalagyan. So, dito tayo shortcut. Okay. Ayan. So, dito tayo daan. Oo. Lagay tayo dito banda sa bukid. Diba? Pero nilagyan natin guys, maraming bahay. Hoy, parikoy! Where are you going, parikoy? Dalaga naman ikaw! <coughs> Nagduro-dalaga naman ito. Tutubalon mo? <laughs> Ato, so mao, mao ngayon dala. <laughs> Mao ngayon. Mao nga malmal siya dalagan. Tutubalon ngayon ni mama. So, sadto daw, may daw daw kahoy. Ayun nga nga digin upay. Okay, so ito yung ano, tulay. Ayan. So, dito mas maganda to dito pag malagyan ng one access point. So, mas maupay nga ni lugod adto na usa. Hiluon.
Ginaar si ay kaji.
So, di di oh. Oo. Pa mabutang access point. So, ayan. Andito. Dito tayo guys. So, tingnan natin yung lalagyan natin kung hindi ba nasira. Okay. Dito na tayo. Oh. Ayan. So, ito yung ano natin. So, ayan, okay pa naman. So, tara. Opa, ite. Di, magbubutang na. Bubutangan ta na. So, magbubutangan.